So, yun guys. Kwento ko na. Si Aljur, nakasama ko siya sa Nerissa, sa movie na Nerissa. That time, friends lang naman talaga kami nun eh. So, yung, kung may nakita ko interviews ko na friends lang kami, kuya tawag ko siya sa kanya, totoo yun. Nerissa, shoot kami, hindi magkaibigan kami matagal na panahon. Tapos tinatanong ako sa mga interviews tungkol kay Aljur, sinasabi ko, "Kuya, friends." Totoo naman. Totoo yun. Tapos, lumipas yung panahon, magkakaibigan kami. Doon na nag-start yung ligaw-ligaw. Mga panliligaw-ligaw. Tapos, in-interview ako ulit. In-interview ako. Bago lang ako sa showbiz, hindi ko alam na dapat yung mga ganong bagay, tinatago pala. Sobrang inosente ko. Tinanong ako sa interview, sabi, si Aljur, tungkol kay Aljur. Sabi ko agad, nanliligaw. So that time, hindi ko alam na ganun pala yung magiging tanggap ng tao. Kaya, nilabas ko. Meaning, hindi ako nagsinungaling. Sinabi ko talaga yung totoo. Whew, hiningal ako, sorry. Sinabi ko yung totoo. Tapos, dun na pumutok yung issue. Yung pumutok yung issue ng tungkol sa amin dalawa. Kasi, sa akin din nanggaling mismo na nanliligaw. And then, lumipas yung panahon, nanliligaw. Kinilala namin yung isa't isa. Tinanong ko siya, paano yung wife, paano yung family. Sabi niya sa akin, okay lang yun, hiwalay na talaga sila. May partner na rin si Kylie that time. Kaya, nag-go ako. So, sinasabi ko lang dito, di ba rin tawagin niyo na akong kabit and all. Siguro, yun yung tingin sa akin ng ibang tao dahil kasal nga si Aljur. Pero, eto, walang sugarcoat yung sinasabi ko. Anything. Totoo, ganito ako magsalita sa totoong buhay, sa personal. Hindi ko kailangan umacting. So anyway, kasi sa Instagram ko, nagpo-post ako ng picture namin ni Aljur. Malakas yung loob ko mag-post ng picture namin dalawa. Kasi alam ko, wala talaga kaming niloko. Wala kaming nilokong ibang tao. Swear, swear to God. Kung may naganap man na lokohan sa ulitin ko, kung may naganap man na lokohan sa relasyon nilang dalawa, noon, hindi ako yung involved na babae doon. Hanapin nyo na lang kung sino yun.
Pero ako kilala ko kung sino siya. Hindi pa kami ni AJ, nung friends pa lang, Aljur din kasi pangalan niya, baka malito kayo. Nung hindi pa kami ni AJ, Nerissa time pa lang yun, yung movie namin, friends pa lang kami. May nakita akong article. Yung article na yun, lumabas. Lumabas talaga yung totoong girl. May article. Tapos, hindi pinansin yung article kasi yung girl, hindi naman siya ganun kakilala. Kaya nung ako na, single na si Aljur, ako yung pinunteriyan ng mga tao. Kasi medyo lumalabas-labas na rin naman ako sa mga movies nun. Naapektuhan ako kasi parang ang dating sa akin, bakit ako yung nagsasuffer sa kasalanan na hindi ko naman ginawa? While yung gumawa talaga ng kasalanan na yon, happy-happy lang, play safe. You know what I mean? Sobrang play safe as in. Pumutok yung issue namin ni AJ, ligawan pa. Totoo naman, ligawan that time. Kikita ko yung Instagram niya, talagang todo po siya sa boyfriend niya, play safe siya. Oh my God. Anyway, good vibes, good vibes lang tayo. Kwentuhan lang to.